Ulan kami, guys. <laughs> Doon kami binaba sa may ano, doon sa may crossing. Nabasa kaming dalawa, tuwang-tuwa si Ayos sa lakas ng ulan, oh. <laughs> Nabasa na yung cellphone ko, guys. Lakas ng ulan, pagatay. Hindi pa nakakain yung mga alaga namin, guys. <laughs> Saktong-sakto, nandito na rin kami ni Ayos. Maya-maya na yan ng konti. Baka tumila din to kaagad. Oh.
Time to go nine.
Ano yan? <laughs> What is that?
Duck.
A duck? Can I see it closer, the duck?
Quack.
<laughs> Mag-aalas siyete na ng gabi, guys. Sasaing pa lang ako. Si Ama tsaka si Gubinda wala talaga. Nandun, hindi nagpatinag, rain or shine. <laughs> Nandun na na naman sila. Okay lang. Nako, may dalawa pa palang manok na hindi nakapasok sa kulungan. Mamaya na nga lang. Well, pasok ko na lang yan maya-maya konti. Hindi kasi pwedeng iwanan siya dyan. Kakainin niya nung ano, maral ba? Musang. Yan, si Ama ay nakaluto na rin siya. Ngayong gabi niya niluto, guys, yung chicken nilang dalawa ni Gubinda. Bumili ako kaninang umaga ng isang kilo, diba? So, hinati ko yun sa tatlo. Nagluto ako kaninang umaga ng one-fourth lang para sa amin ni Ayush. Kasi umalis kami. So, ngayong gabi, ayan, marami pa. Dadagdagan ko to ng sabaw. Kunti lang siguro. Kasi marabnaw tong ano neto eh. Yung gata. Dahil kalahati lang yung ginata ko. Ayan.
Maya-maya na lang pag ano, paluto na yung rice natin. Tapos diretso na kami kain ni Ayush at natulog kasi hindi nakapag-nap time ang Ayush.
Lord, thank for everything. Please give mommy and Papa. Please give, please give problem. Please give me buttermilk. Please be mechanic big girl. Take ticket in the Philippines, when in the Philippines. Amen.
Dito kami sa kwarto natulog dahil malamig. Hindi man malamig na malamig. Sakto ba? Hindi maalinsangan sobra dahil umulan kagabi. At syempre hindi ako nakapaglaba pagdating kahapon. Dahil nga malakas ang ulan, di ba? So, ngayon akong lalaba guys. Tapos na akong maglinis. Shiny shimmering siya ngayon after thirty minutes. Pagising ni Ayush at pagpunta ng mga pinsan niya. Goodbye shiny shimmering. Bale, may dakila naman tayong tagalinis. Malaking braso eh. Mabilis lang yan. Tapos, ito, binabad ko itong ano, mga damit dito sa washing machine. Paiikot ko yan ulit mamaya kapag pagdating ko galing ano, pick up ng gatas. So, si Gobinda ay tulog na tulog pa dyan. Hayaan na natin, baka maabala yung kanyang paglaki. Dili ba ka, kuan, katudo ang pagtubo sa Bisaya pa. <laughs> Balian ko lang ng konti itong ano, lagayan ko ng gatas. Kalahating litro lang ang bibilhin ko ngayon guys, kasi kahapon, di ba naglakwatsa kami ni Ayush, so hindi naubos yung kanyang gatas. May panggatas pa siya ngayong umaga. So itong gatas na bibilhin ko ay para pagdating niya ng school at saka mamayang gabi. Sandali lang, nakabuhay pa pala ako. <laughs> Baka mamaya makalimutan natin nang wala pa tayong tamang suot, yung lumarga na. Late na ako ngayong araw guys. Ah, marami nang naglalakad. Dalasan kasi ako lang mag-isa. Ba't malabo? Huwag na nga lang mag-vlog. Gusto ko kasi itong mga ito. Ayan, green lang paligid. Feel na feel ko kasi yan. Kaso mukhang malabo tong kampo. Tara na nga, para mabilis. Hi. Anta ka sa Rio? Karat.
And uh,
Large siya. four sixty. Yaw tadino. Ani four hundred sixty daw. Bili ako itlog guys. Tapos ito. Roti para kay Ayush. Ayan lang. Wait, six hundred yung pera ko. Kasya. Morning. Pagdating ko guys, naghihingal pa ako.
Mobile.
Eh, may, may mandatory hug dito.
Mommy, mobile.
Ne. Ito yung tatlo yung nabili ko guys. Tsaka half liter na gatas. Ito ay mamayang gabi ko na ito lulutuin. Ngayong umaga, ang ay almusal ni Ayush ay egg and parata. So, naka three hundred din kami guys. May nagpakasta ng maaga. Ayan. one, two, three. Ganito ang one hundred dito sa Nepal. Rhino. Breakfast ni Sir. <laughs> Ni Sir Ayush. Wow. Guys, good afternoon. Sa alas dos na ng hapon at syempre, naibaba ko na yung mga nilabhan ko. Marami yan, guys. <laughs> Sobra. Ayan o. Gabundo. Kasi, syempre, kailangan din nating maglaban ng ating mga, mga punda. So, ngayon, bago ko yan aayusin, para makapag-edit na rin ako. Ay, sorry, sorry. Sagot muna pala tayo ng question. Nakakatawa ako. Shout out po pala. Annalie Awakay, hello. Thank you so much for watching. Um, syempre, Ate L, thank you so much. Thank you, thank you talaga. Sobra. Ma'am Grace, belated happy birthday kay Caspian kahapon. Nag-first birthday na pala si Caspian kahapon. Tapos, Ate Mia, hello. Thank you so much. Si Lola Abing, kumusta po? Kamusta po yung bagong bahay? Tapos, may comment si ano, Mommy Car. No skip ads, thank you so much. Pero pwede makimarites muna ako. Asawa mo, di sumasama pag nag-aaliw-aliw kayo ni Ayush. Nanlalamig na ba siya sa'yo? Sorry sa tanong, sis. Love ko kayo ni Ayush. <laughs> Pwedeng, ano, pwedeng pakibaliktad naman na yung question. <laughs> Siya talaga nanlalamig sa akin. Ayos ah.
Naliligo ako guys araw-araw. Two times yan. Nagtutoothbrush ako pagising ko sa umaga kasi ano yan, talagang mandatory yan. Pag hindi ka pwedeng maglinis ng bahay, magmap ng bahay nang hindi ka pa nakapag-toothbrush. <laughs> Lalamig siya sa akin. <laughs> Pero talaga na naman siguro, no? Kasi nagwi-winter dito sa Nepal eh. Malay natin. Pero dahil marites tayo guys, keep tuning in dito sa Weng Vlogs and Nepal. Ayan. <clears throat> Si Ma'am Aurora. Miss Weng, bakit di kayo whole family ganun din? Di ba supportive ang hubby mo? Hmm. Abangan. Ma'am Agnes, thank you so much. Ma'am Cecilia, thank you. Siyempre sa inyong lahat, guys, thank you so much. So yung mga question nyo, mga, mga guni-guni, <laughs> mga bumabagabag sa mga puso't isipan nyo, eh marites tayo eh. Keep tuning in. So, yun lang, yun lang guys, our vlog ngayong umaga na to. Sana makapag-vlog tayo lagi araw-araw para sa ekonomiya. At ako ay <coughs> magliligpit na niyan na para may time pa ako mag ano, magpahinga ng konti bago magsundo kay Aayush. Mabilis lang yan. one, two, three lang yan eh. Thank you so much guys for watching. Ingat. Ingat po kayong lahat. Bukas ulit.
Habol lang ako guys, no? <laughs> Grabe, nanginginig ako. Sobrang saya ko. It's tears of joy, sobra. Kung alam nyo lang. Gumagawa ako ng, ano, gumagawa ako ng, itong video ko, huli ko na video. Tapos, na-receive, may na-receive ako, guys. Thank you. <laughs> Ngayon lang ako umiyak ng sobra-sobra dito sa vlog ko, guys. Kasi, sobrang saya ko. God is good. Kulang talaga yung ano, kulang yung, kulang yung salitang pasasalamat kung gaano ka galing ni Lord sa buhay namin ni Aayush. Ay, parang hindi ako makahinga. God is good talaga. Sobra. <laughs> Thank you, guys. Ibibitin ko muna kayo ng mga ilang mga araw kung ano tong sinishare ko ngayon, kung ano tong good news na iniiyakan ko sa inyo ngayon. Da, sinisigurado ko sa inyo guys na sobrang good news nito para sa akin. Thank you, thank you. Thank you talaga.